Alam niyo ba kung anong pangalan ng tanim na to? <clears throat> Nakita ko lang dyan sa mga pag ako'y namamalengke doon sa Morrison, ay nakikita ko lang sa daan to. Tapos nung bumisita yung aking pinsan dito, bigyan ako ng isang maliit na ano na maliit na pot ng ano ng ganito. Pero tignan mo oh, nung lagay ko sa mga malaking pot, naging ganyan na sila oh. Ang dami na. Gulay pala to. Nakikita ko lang sa daan dun sa papuntang Morrisons pag ako'y namamalengke doon. Yan oh. Pero kinakain ba yung ano, yung seeds? Ayan oh. Kasi hinog siya. Takot akong tikman kasi baka ako'y matumba. <laughs> Kaya tatanungin ko muna kayo kung baka alam ninyo kung ito kinakain o hindi. Pero sabi ng pinsan ko, itong tanim na to ay inuulam yung leaves ba? Leaves ito, yung leaves. Kukunin daw to, tsaka iluluto. Na para daw spinach. Pwedeng lutong parang spinach daw. Kaya hindi ko pa naman na-try. Kasi maliliit kasi sila, kaya hindi ko sila kinukuha. Dahil maliliit sila. Yan, pero marami na sila. Kaya ang daming naming bunga oh. Hinog pa sila. Pwede bang kainin ang mga to? Na-try ko kasi natikman yung ano, yung isa ay parang mapait ba? Mapait? Oh, mapait. Kaya not sure kung pwedeng kainin. Sabi nga kung pwedeng kainin yung leaves, di pwedeng kainin yung butil, di ba? Ano nga pangalan nito? Di ko na, nakalimutan ko na yung pangalan. Tinimin sila naman ang inyong auntie. Ito lang aking tanim. Hindi ako marunong magtanim ng ano. Yung aking gulay doon na aking na pichay. Ayun. Pinagkukuha ko yung mga leaves nila ngayon. Nagkaganyan na sila. Oh. Tumanda na sila. Pwede nang ano yung mga seeds para next year. Tsaka yung isa naman ay celery. Yan yung celery. Yung may bulaklak na celery na. Kaya pwedeng kunin yung ano, yung butil pang similya. Ginagawa ko pag ako'y gumagawa ng sauce ay kinukuha ko yung maliliit na celery. Tapos biniblend ko sa kamatis na boiled kamatis.
Masarap din naman. So, sa mga spaghetti o kaya sa mga karne, yan. Ito yung aking strawberry din dito. Meron akong strawberry dyan. Oh, yan yung strawberry, dalawa. Nakailang strawberry na rin ako. Siyempre yung aking tasa, nandito yung aking tasa. Ayan. Aking tasa. Malaking tasa. Para hindi na paulit-ulit magpalagay ng kape. Ayan. Mas gusto ko yung malaking tasa. Ganun na po. Magandang araw sa inyong lahat. Happy Wednesday po.